<laughs> Hi guys! Good morning! So, andito tayo ngayon, nagbabalik. So, yun na nga. <laughs> So, <laughs> nagbabalik po tayo at ang ano natin ngayon, gagawin natin ngayon ay manguha tayo ng ano, ng gulay doon sa sapa. Di ba sa sapa tayo?
Yes.
Manguha tayo ng kangkong at yun ang ulamin natin ngayong lunch kasi walang ulam. <laughs> Walang pangbiling ulam. <laughs> So, tipid muna tayo doon sa ano, sa kangkungan.
Dali na yun, Namadali na yan!
At nanguha tayo. Hindi lang naman baboy or mga hayop ang kakain nun. Pati din tao kakain nun kahit madumi. Joke! <laughs> Hindi madumi yun, no? Tara na! <laughs> Bye! So, by the way guys, may dala kaming ano, may dala kaming basket. Basket ang tawag dito ha. <laughs> At saka scissors. At ang kasama po natin si Britney at saka si Bating. Oh, sila po yung mga kasama natin. Sila po yung kasama natin.
Hi!
Susugod dyan sa sapa na yan. Oh, sila po yung kasama natin.
Pwede man ilog. Kailangan isa pa.
Sapa na yun ang ilog. Oo, di ba? Tayo manguha ng ating uulamin for lunch. Ito yung kangkong. Oh. Dito kami nanguha ni ano dati, ni Mia Kaloka. Yang kangkungan na yan, yung mga tanim ko dyan sa kangkungan. <laughs> Dyan tayo mangunguha. At sige na, Bating. Muna ka na, Bating. Oo, dito tayo manguha. Oh. Kaya tara na. Ayan. Yun yung hinaguan sa dulo konti. At dito tayo manguha. Mga bata, tulungan mo nga kami. Sino maliligo dito?
Ay, pag tulong-tulong wala kay soul ba?
Ha? Mga bata. Dito tayo guys, oh. Uy, mas maganda doon, oh. Mas malinis doon sa kabila kaysa dyan doon, oh.
Ay, mas malinis pang kangkong sa imo ah!
Dyan. So, ayan, nanguha na po si ano, Britney ng kangkong. Tsaka si Bating.
Hilom yung
Bahan ako ni.
Sige. Tabangan mi ninyo.
bago man sa season eh.
Ito pa yung kangkong na ano, bago, oh, so, tatapak na din tayo sa tubig.
Ay, ito na ako.
Ang lamig, guys.
Oh, so ready go.
Dito tayo sa kangkungan.
Ay mo pag video-video lang kuha mo.
Magkuha man ko.
Hindi ko na kuha.
Kuha tayo.
Pagkawam ay pag video-video lang yon.
Ang lamig!
Ay wala tayong kaon.
So, dito tayo, guys. Mga bata. Alam, may isda!
Isa.
May isda! <laughs> Alang sarap! May isda!
Arte ba ni mura ko mulmul?
<laughs> Ang arte. Parang, <laughs> ay! Yung sugat ko na ano. Ars. Oh, dyan na yan. Ito yung mga dahon na kailangan, guys. Oh. Kasi wala siyang ano. Wala siyang
Dugay ba ka off anang kuan ay kay
oh.
Daw na ko na nauban si Kaibigan ay grabe ako sa kanya.
So ito yung ano guys. Oh.
O may man si Miss T.
Na
Diba?
Butan kayo.
butan ko si Miss B. Mag-feel ako sila.
Diba? Dito lang kami nangunguha guys. Ito na yung ulam guys, oh. At saka may mga bata kaming kasama naligo pa doon, diba? Ah, diba? Dito malawak talaga sobra. Hugasan muna natin.
Oh, sila.
Dito tayo sa malayo.
Na, gikuha ka pa naman sila na.
Sa mas malalim.
Dito sa dalanan guys.
Dito. Ay.
Wala ba yung may isuod sa inyo ah?
Wala na. Oh, ito.
Kaya wala mi nagdala og kwarta.
Ah, di mo kwarta.
Wala mi nagdala. Wala dyan may.
Wala isad mi kwarta.
Muna nagkangkong.
Ako dahil ang mga patay-patay ba?
So yung Dagan ka di pikas ya. Ito?
Mm.
Kita na niya.
Dili mo napita diha. Di ba? Aray ko. Nalunod diyan sa tubig. Ayun po sila guys. Oh. Si Bating po. Sumugod po. See?
Ay na yung dala din ng
So ayan guys, oh, sila dyan po sila nagkunguha ng ano, pati yung mga bata. Di ba?
agay.
Finally, nakakuha na po kami. Nauna na po ako. <laughs> Nauna na po. Hindi, nasa likod ko po sila ni Britney and saka si Bating.
Panguna kay kuting.
Sila pinagdala ng ano, kangkong. Kaya lulutuin na po namin. Bye! Ayan yung kangkong namin guys. Oh, isang banyera.
Pumiro gyud.
Hi guys! Ito na po yung ating lutuin ngayon. So, nahugasan na po siya at ito na po yung ating lulutuin.
Wala kaya ako naka-upload. Bigi kay ay signal.
Ang isang banyerang kangkong.
Inatake po si Mami G kagabi.
Ayan.
Dinala po siya sa hospital, nakatulog po sa tulog.
Daming is kangkong guys. So ready na po siya lulutuin.
Kaya nagsama siya ng lagay na kumuha kami ng ano, ng kangkong.
Yung chef natin na si Bating.
Uy, baba!
Kamot ba eh?
Ate Charity sa hello.
Ano na?
Ay, tagi suka ting ha.
Gusto ba?
Lagi magbutang ang tagtingko.
Sabi ba nagpalit ko sa iya?
Kuan eh.
Ano nagpalit ko sa iya? Ay, nagsa isa rin.
Kuan man na, bigas bila.
Oh.
Oh.
Meron ang yapon.
Para pag-aga ba?
Ang lutaw.
Epic yung maaga baby ako sa color.
There.
Ano ba yan? Kada ako dire kalipuyan din.
Diba?
Siya.
Ate Eliana
Pan muna para.
Ako ang pinakawas sa tanan.
hello. And Rahel.
Siya.
Ganun sa bali.
Ay mamanhikan kasi sa akin. Kailangan ko na inom.
Inatake ko sa idol si Yuski. Grabe. So, grabe yung pag-atake niya. Ang lala. Overtake sa bit. Na-over kita pa siya. Lagi, mag-ingon overtake.
Laps manggali ni.
So ayan guys, nilagyan na siya ng toyo at saka
Ikaw daw Bruno be.
kamatitas, oyster sauce.
Ay pagsaba, ayo pag kuasa ni Morilo. Ayo pag kuan ha, ayo pag istorya until i-flap.
Kaya Ate Mariana wala.
Naman hinuon ka.
Si Garden wala.
Ayo pag istorya dili mo katawa. Inhale, exhale.
Ayan guys, so kakain na tayo.
Ah!
Sagdi eh. Kapoy magpukaw sa tulog-tulog.
Yan, nagpatulog-tulog.
Kapoy.
Live nga ako din before ano.
Pag-live nga.
Pag-live na.
Ali na day.
Ano si J4?
Mali.
Umalis.
Karinderya daw siya kakain.
Datoon mo.
Hi everyone! Kuha sa ni Bill, daghan ra ka iting. Ay si Amanda ikarihan kasi siya tanaw ga iya ating. Tanaw iya ating.
Oh, mine ko tong bag.
Aon ka Maria.
Mine.
I don't like that. Ito lang gusto daw di ba na? Napasok. Iya pa magyong kudalon diri nga naa man ta diri oh. Si Amanda bitaw kay diri pagkasipsip sa sip-sip ka man daw. Ay lagi kay 300 na payatag sa inyo. Les Celebres. Ang utan ako Britney sa kuan ra ha.
Oh, wala problema.
Sa sweldo.
Diretso na sila sa Masbate, no?
Muli ka karon yung. Muli.
Hi mga
Namo diha diha.
Muli ko.
So this is my first meal. Pagbaba ko ng bike.
Fake card to deceive us.
Thank you, Maria Sol
This black card works in all Four Seasons hotels.
Shout out from Dubai.
I need to get rid of her quickly. Don't just stand there. Do something, you two. Sarah, it only takes a few seconds to swipe a card.
Rhea Requiron.
I wonder why you're so resistant.
Kaya alam nyo guys,
Okay.
ako gustuhin ko man talagang sumama sa Masbate kasi hindi naman talaga kami magastos sa fiesta. Meron siguro pero yung hapunan lang namin. Tapos parang hindi na kami mamiesta sa kapitbahay. Yun lang. Pero yung like before, kasi pipiliin ko talaga yung family guys.
Her dress is Prada.
Magpadiklo di dip dip dito.
Jok?
Jok jok.
Red party.
Although Carson gave you money, I suggest you be frugal.
Supporting. Yung railings ba, yung bakal, ganyan. Yung pangharang, bayot, inakyat din isa paa niya bayot.
Palaban si Batman. Kanya naka-black na dress si Amanda.